Nandito tayo ngayon sa ilalim ng tulay. Ito na tulay na andito nga sa Barangay Pineda na nag-uugnay papuntang ano na to, no? Yun na Makati. Kanina dyan sa area ng napakahayag ng mga natin sa mga tumapit na ngayon dito umikot yung lugar na yun, yung
Hello. Magkakaroon na lang po tayo ng picture taking.
picture taking daw.
Na-blessing naman si Father kanina.
Yung pag-ikot ni Father kanina kay Mayor Vico Sotto, Congressman Roman Romulo, doon sa eskinita Pineda, doon na yun nga, binasbasan na ng holy water. Yun ang naging
Congratulations.
Thank you, thank you, Kap. Maraming salamat.
Yumi, Yayang Torre. Nandito tayo ngayon sa Barangay Pineda. Ang ginawa niyo?
Naghahabol na dalawa.
So, ito yung mga nandito ngayon.
Yung interior lang. Ito yung main. Pero yan ang hindi. Ano lang yan. Daanan lang talaga. Yung linis naman kasi dapat per house. Bawal yun. Palagi meron. Hindi ganun. Hindi. Bahay. Sarili.
Sabihin na
Kaya nililinis naman nila water. Pero ano, actually, medyo mataas naman
So, ito yung mga nandito.
Hello, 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 hello. Tinatawagan po natin yung Homeowners Association.
One, two, three. Okay, ready po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay po. Yung camera niyo po. 1, 2. Alright.
Maraming maraming salamat po, Barangay Pineda. Sa ating Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot Jaworski, and siyempre sa ating Mayor Vico Sotto. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Siyempre, lagi namang kami nadadalaw ni Mayor at nagpapasalamat kami sa kanyang pagdalaw, hindi lang siyempre sa pagdalaw, pati yung mga ibinababa nila mga proyekto dito, eh mga napakalaking tulong. Kahit sabihin mong simpleng mga line ka na lang yan, pero napakalaking tulong. Sa unang-una sa kalinisan, sa kagandahan, kaayusan ng aming barangay. Kaya napakalaking pasasalamat namin sampu ng mga taga Pineda. Papasalamat po ako sa ating butihing mayor at sa kanyang council. Pati na rin siyempre kay Congroman. Kung makikita nyo naman, hanggang ngayon meron pa rin dito na ginagawa na para din sa drainage natin. Ito naman yung sa public works. Ayun lang. At ayun lang. At muli, magandang magandang araw sa ating lahat. Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Inulan tayo ngayong umaga, pero okay lang, at least na-inaugurate yung dalawang drainage system dito sa Barangay Pineda. Yung isa talaga mas critical yun kasi nasa harap ng school yun eh. Eh kung mga taga dito, talagang pag malakas ang ulan dati, naiipon ng baha, minsan umabot pa hanggang tubig, hanggang tuhod, no, yung tubig. Umaagos hanggang paloob, papunta dun sa court kung nasaan tayo. Talagang number one priority talaga yan. Ito naman nandito, bunga to nung Oplan Kaayusan namin nung nakaraang taon, kung saan nag-request yung mga residente dahil dati, pag umuulan, dire-diretso lang dun sa kung saan sila naglalakad, kaya madulas. So ngayon, nagawa po yung kanal pababa na will drain out po, yung rainwater lang naman yan, drain out po sa ating ilog. So at least ngayon, hindi naman mapepeligro yung ating mga residente dito sa lugar na to. Yan.
Okay po, Vice, isang mensahe natin sa mga kabarangay natin dito sa Pineda.
O katulad ng sinabi ko nga kanina, no, alam niyo, drainage talaga, naalala ng tao ang drainage tuwing pagtag-ulan. Dahil pag yan ay barado, eh nagkakaroon po ng malaking problema yung mga nakatira sa lugar na yan. So, paalala sa kanila, nagbabara po ang drainage natin dahil sa basura. Turuan natin yung mga anak natin magkaroon ng disiplina, itapon natin yung basura sa basurahan. Pati minsan yung matatanda na pasaway, tayo rin naman po ang mapipirwisyo pag hindi natin ginawa at na hindi natin tinuruan magdisiplina yung mga bata. So please, itapon natin na maayos yung basura and magkaroon tayo ng malasakit sa kapwa dito sa ating komunidad at lalong gaganda ang ating mga komunidad sa barangay. God bless. Good day.
Thank you, Vice.
Salamat. Ingat kayo. Maulan.
Thank you po. Thank you po, Vice.